Nung ibigin kita, marami ang nagtaka. Ang nagsabi na bulag daw ang aking mata.
Are you crazy? Are you out of your mind?
Ang sagot ko, di bali ng bulag, huwag lamang masaktan ang aking pusong nagmamahal. Charing. <laughs> O, kumusta kayo, mga kumare kong tigang? Diyan pala kayo. Ito kasi tayo po ay nag-aayos dito ng garden natin. Kasi parang naku, napakasukal na naman itong garden ko dito. Eh, inaayos ko kasi nga malapit na po ang ano ha, ber months. Eh, kailangan maglalagay naman po tayo dito mga pailaw sa labas ng garden natin. So inaayos na natin yung ating pagsasabitan ng ating mga Christmas lights. O, di ba? Ganun, Pasko na naman. At kayo po ba, mga kumare kong tigang, ay nako, namumroblema pa rin sa inyo pong mga tahanan? Kayo po ba patuloy pa rin na dinadagasan ng mga sinasabing mga negativities na yan na nagpapahirap po at nagbibigay sa inyo na napakaraming problema sa inyo pong buhay? Nako, eh di ba sabi ko nga sa inyo, lagi kayong mangongontra. Mangontra kayo ng mga sinasabing mga kamalasan na yan na maaring pumapasok na sa loob ng ating mga tahanan. At ngayon po, mga kumare kong tigang, ito, meron akong ibibida sa inyo isang napakainam na ritualan. Basic lang po ito, mga kumare kong tigang, madaling-madali nyo lamang po itong magagawa at tayo po ay may gagamitin lamang po dito napakasimple pong sangkap na napaka-powerful naman pong makatanggal ng mga sinasabing mga negative energy na yan sa loob ng ating mga tahanan. Ano yan? Ito po, mga kumare kong tigang, teka. O, pe-flex lang sa inyo, mga kumare kong tigang, ang ating pong suka. Suka? Suka ba to? Parang <laughs> dumi. <laughs> Opo, kasi ito po yung nabili ko sa ano, tindahan ni Ate Alice. Eh, yung suka like 20 pesos. Sabi niya, parang dumi. <laughs> Sukang ano daw to eh. Yung sukang sasa. Yan. Kasi, alam niyo po ba, mga kumare kong tigang, na ang suka per se, ito po ha, mga kumare kong tigang, ang suka ay talagang napaka-powerful po na sangkap na napaka-inam na pangtaboy ng mga sinasabing mga negativity sa loob ng ating mga tahanan. Kung kayo po palagi pa talaga dinadagasa, pinupugigi ng mga sinasabing mga kaulatan, yan, mga misfortune sa buhay, lagi lamang kayo walang pera, lagi wala kayong budget sa bahay, lubog na lagi kayo sa utang, hindi kayo makabayad sa mga inuutangan po ninyo, yung mga lending, ganyan, yung mga card. Tapos, Maria Joseph, hindi na kayo makapaghulog sa mga nangongolekta sa inyo, mga naniningil. <laughs> Pwes, kontrahin natin siya, mga kumare kong tigang, ng suka. Tayo po'y gagamit lamang po dito ng suka, mga kumare kong tigang. Talaga ba? Paano? Ganito po, mga kumare kong tigang. Ito pong ating partikular na ritual na ito na gagawin, eh pwede po natin siyang gamitin na pantanggal nga po ng mga sinasabing mga lumanit na ng mga negativities yan sa loob po ng ating mga tahanan. At ito po'y gagawin po natin tuwing araw ng Martes at Biyernes. Paano? Ganito po, kayo po'y kumuha lamang po ng kahit anong pong klase po ng suka. Tapos kayo kukuha lamang po ng isang garapon, bote. Basta't yung mga pwede pong takpan.
Tapos anong gagawin natin? Maglalagay lamang po kayo ng kainaman na dami po ng suka. Tapos, lalagyan nyo po yan ng 7 pirasong bawang, yung binalatan na bawang. Tapos, budburan nyo na ng konting asin at yan pong ilalagay nyo po sa harapan po ng inyo pong mga main door o sa inyo pong mga center table, sa inyo pong mga salas o living room. Ah, bakit? Para ngayon na nga, mga kumare kong tigang, para matanggal na yung mga sinasabing mga negativities na yan na maaring lumalanit na dyan sa loob po ng inyo pong mga tahanan. Talaga ba? <laughs> Hoy! Psst! Uy! Mas nga dyan, kinakain yung ano ko. Ito mo, ito kasi ako yung meron ditong nilalapyo kasi ditong ano eh, mangga. <laughs> Nangangain po kasi ako ng mangga dito. Eh, itong akin naman pang alagang ito, tingnan nyo naman oh. Kasi ba, eh, pinapakialaman na naman yung pagkain ko. Ano? Ah, tingnan mo nakatingin eh. Sama ng tingin sa akin eh. Sinaway laang eh. Hmm? <laughs> So, ito po si Milagros. Yan. Doon sa isa po anak po ni Ligaya Alicia Bu. Yan, nasan pa yung iba? Ito si ano. Ito naman si Carlota. O, ito po si Carlota. Yan, o, tingnan nyo. Ang cute nila, ha, mga kumare kong tigang. At ito naman po si, hoy, halika nga dito. Si Putot. Ito po si Putot. O, si Putot. O, yan. Si Putot, si Milagros, at si Carlota. O, di ba? Ito po yung ating pinaampon last ano eh. Last month, pinapaampon natin to, pinaparehong natin to. Eh, wala naman pong nakagusto. Walang kumuha. Ay siya sabi ko, ay, di wag na. Kung ayaw nila, ay di, aalaga ko na. Ito, balo na isa. <laughs> Tumalo na isa. Sabi ko, kung ayaw nyo kunin, kung ayaw nyo ampunin, kagaganda naman. O, tinan nyo, ang gaganda ng pattern ng mga balahibo. O. Kalalaki kasi ang lahi nito ay Bengal cat. Yan, ito naman, black cat. O, napakaswerte ng black cat pag meron kayong black cat sa bahay po ninyo. O. Ano, Day? Ha? Gutom ka na? Ako pa nilalaman yung aking mangga dito kasi ako naghanda ng mangga dito kasi kinakain ko kasi kanina. Ay naku, ako'y sinasaluhan itong mga pusang ito, oh. Tignan nyo, oh. Nasaan pa yung isa? Si, ano, nasaan yung isa? Ayun! Yung isa pa. Ito pa isa, si Gray. Si Gray, ano? Pangalan niya nito? Si, ito, oh. Gray naman ang kulay niya. Ah, di ba? Ay, cute eh. Yan. Ganun lang po ha, mga kumare kong tigang. Paglalagay lang po kayo ng mga suka dyan sa inyo pong mga main door, sa inyo pong mga center table, o sa inyo pong mga living room, ha, mga kumare kong tigang. Para yung mga sinasabi mga negativities na pumasok sa bahay po ninyo, ma-absorb yan. O, sige na, go. Diyan. Oh. Ito po ha, mga kumare kong tigang, suka. Napakasimple lang po ito, suka, ha, mga kumare kong tigang, 20 pesos lang po, isang bote na. Isa rin po itong napaka-powerful din pong pangtanggal ng mga, ano, yung mga negative entity na nasa loob po ng mga CR naman po ninyo. Ang gagawin po ninyo, ibubuhos po ito sa mga toilet bowl po ninyo. Kasi syempre pagka yung sa CR natin, andyan lahat kasi yung mga negative energies, yung mga mababahong amoy, yung mga lahat ng mga nakakadiri. <laughs> Nakakadiri. Yung mukha ko, nakakadiri. <laughs> Nakakadiring mga energy andyan sa CR natin. Alam niyo ba ang napakainam na pang-cleanse ng ating mga CR? Ito po, suka. Suka lang po, plain na suka. Ito po ang pangkukudkod nyo po sa inyo pong mga CR, sa inyo pong mga toilet bowl. Ah, ano yan? Ah, naku, umuulan na. Naku, Maria Joseph. Oh, yun po ha, mga kumare ko. <laughs> Yun lang po. Naku, ako'y nababasa na. Naku, Maria Joseph. Ay, naku, Maria Joseph. Ay, umuulan na. Teka, teka, teka. Okay, papasok muna ha, mga kumare ko. So, yun lang po. Gawin niyo po yan. Suka. Gumamit kayo ng suka. Pangtanggal ng sinasabi mga negativities yan sa loob po ninyo mong mga tahanan. Ayan, ako, leche, ah. Ano ba? <laughs> Ay, nulan na ako, ha, mga kumare ko tikang. Kasi hapon na naman kasi, tuwing hapon kasi naulan kasi dito, ha, mga kumare ko tikang sa amin. O siya, sige na, gawin niyo na to. Suka lang po, ha, mga kumare ko tikang. O siya, go! Ito, ha, mga kumare ko tikang, subukan niyo po ito. Hindi niyo susubukan, subukan niyo. Para malaman niyo po, ha, mga kumare ko tikang, kung ano po ang maaaring maidulot itong pagbabago sa mga buhay ninyo. Para mas nasabi mga kamalasan na yun, matanggal na sa loob na inyo pong mga tahanan. Ah, leche, umulan na nga. Ah? <laughs> Siya, sige na, mga kumare ko tikang, at ako'y, ano na, mag-aayos ba ako dito? Magluluto ba ako ng dinner? Eh, hapon na kasi. Kaya umulan na naman, leche eh. Lagi na lang umuulan kapag kagatong oras. Anong oras na? Alas 4 na pala eh. Ah, siya, sige na, mga kumare ko tikang. So, go, bye!